Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Product ng Pinay. O, di ba? Gawa ako ng pagod. <laughs> Yan na guys. Yan ang kakainin nila. Yung akin nasa kaldero. And then, lalagyan ko siya ng foil para hindi lumamig. Akala ko darating sila, hindi pala. Hindi sila, siya. Yung alaga ko. <laughs> Takpan muna natin guys. Ayan na guys. Lalagay ko sa microwave. Yan, para hindi lumamig. Yan yung akin. Piniprito ko muna. Tapos, yan yung manok. Sana po nagustuhan niyo ang aking video. Masarap yan mga guys. French fries. Yun nga lang, hindi siya pahaba. Hanggang dyan na lang po. Pa-like and follow. Thank you for watching. God bless all. Yan yung rice ko na <laughs> nagpaalam na ako. Yan. Bye!